Kapobre, maadto ko gawas magprito kog isda. Init na diay kaya kong kalaha. Nabaga na ang uling. Naa pa jud gabatog oh. Se! Se! Pagka, mga, no, naog, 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 naog. Amo kay okra, maglaw-oy na lang kahapon. Lang kay bunga mo kalamansi oh. Daghan bunga. Ito kalamunggay diri oh. Ang kalamunggay. Mao pa man nag-ulan-ulan diri sa mua, guys oh. Lang kay bunga kalamansi oh. Ngita kalamunggay, wa pa man mga kalamunggay dito sa atubangan sa luyo pikas. Pikas sa luyo. Nakoy okra dito, maglawoy lang ka ko. Dami naman. Kakukuan, guys. Kaya ulan-ulan man gud diri. Mo na ang sa taas na mo, guys oh. Kasi po nakaubos o ubos pabahada man gud mo diri. Kanya mo mga bunot na kay pwede na mo na i sugnod diri man pupusay ka na kahoy. Malabay na naulan. Ito na wala pa kay kalargo. Wala tagpa ilin-ilin. Asang maayo. Okay guys. Wala ko ganun ligo kay tugnaw ulan-ulan. Panuhot akong piang sa hawa. Ang balay sa kaya sa kasi mga kapobre. Mao na ni, guys, akong isda katong gilimpyuhan ako. Naluto na nakong mulmol. Naluto na po na akong palit gabi karon galunggong na lang. Matambakan na lang po to baka ugma. Magsabaw po tag pechay po to kani galunggong. Mangita ko og maglawoy ka ko naman ko'y okra dito og tumon ug kalamunggay na lang, at least naay sabaw og prito. Yun na, guys. Ay, ito ang atong kuan. Ay na. Piska lang jud ta kakag. Di makulit kay ni mga iring. Na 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 na. Na. Sige. Sige. Sige.
Ay, kulit kaayo. Ika makakuan. Ikain ka lang. Nakasulod to diyang itom. Kulit kayo. Nakasulod diyang iring itom. Ayan, paluto. Pagbud na isa na. Hapit na maluto akong prito. Dali lang, guys, kay kusog kay kalayo, sunog na ko ang pud akong prito. Pag kuan o andam og paray tak ang dito sa pugon, may na pay kalayo. Nakakong prito, guys, oh, sunog na usa. Sunog nga humok pasabot. Kung sobrahan ka kusog sa kala sa uling. Ambot luto ba ni? Ah, luto man pud ay. Pagkakuan sunog nga humok ba? Sunog nga humok di katong. Pobre oh. Na lang kumaguan kay wala ko palamunggay, gamay na lang dahon. Magpapa. Ano na lang ko. Hindi pa namin. So kay kalayo sa uling ba. Bala na mo kay lata. Butang naglata
Butang na na ilata dito.
Luto na ba?
Oo.
Oh. Hindi daw.
Oh. Oh, di na mo uban.
Dili oh. Luto isa mugon ang kanin. Asa, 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 dili, dili. Kana ko ni murag katong odong. Sa pagluto. Sa kaning recipe. Daghang sabaw. Hindi ako ibutang, mga kapobre, murag odong. Never ending love to other. Wala ko sa sulod nagluto kay sino ko? Sino? Pagpukal ani guys, mga kapobre. Kana. Kita lang tagpamaagi para may sabaw. Ano ko yung udong, udong na. Okay.
Paano sa nato na?
The next day.
Kapobre. Ito nami lakaw. Palit ko guan. Gatas ug salabat. Gatas ako salabat sa akong ugangan. Oh my God.
Wala nila.
Oh my God, lalo sa tubig. Sa ulan-ulan, oh. Mo ni among kuan diri, mga kapobre, lugar. Baka pag human didto, diri na po siguro to, no? Human naman didto.
Baka.
Oo.
Isunod yun ito.
Isunod yun ni diri.
Di mo na gani ko nila.
Oo.
Temporary na ko.
Temporary. Mo ni among kuan pero ikuan man ni sa kuan. Ang pikas giayo na kagiyan na. Kay inig sirado diri, siyempre sirado na didto mag-agi. Dili jud pwede mag-agi diri. Por eso giuna jud to didto, dito i kanang idungan. Asa man mangagi? Mo jud mo man to didto diri na. Someday maayo na jud ni among agianan diri, mga kapobre. Ulan-ulan. Mas kaloy kay mga motor diri, mga kapobre. Pero ayuhan man na ang pikas giayo na human na baliduhan na, no. Na kana na pod focus na pod diha. Pagod. Ulan-ulan diri sa mga kapobre. Limited lang niya ako, mga kapobre, kay akong kwarta kay akong kugo ang isa ni diri. Bago ka na ilang slice bread. Para snack pa na ano. Bago unta ni. 140.
Na lang pa na lang ko. Bayad na ko, mga kapobre, pwede baka ma-short ko. Wala pa maka bayad na ta. Ay, salabat pa diay. Salabat. Ano ko diri oh. Kahit anay ta kay kung magkaon ta dito sa balay. Ano kung kaon. Wala, nagkagamay naman ni ilang sushi. Nagmubo. Nagmubo. Nga, nagkamahal. Aray. Kita ko salabat. Ay!
Later that day.
Mga kapobre. Gabii na mi nangabot, mag-isa na, napagod na. Gabii na mi nakaluto, eh. Naglata pag munggo. Munggo ang ulam namin, oh. Isa ko.
Okay. Ganyan ang gupit mo. Very good. Nagpagupit ka. Dati mahaba ang buhok mo.
Pagkalag ako na.
Sino nagsabi sa'yo magupit ka na ng ganyan? Teacher niyo? Okay. Okay.
Dali na lang eh. Madali na lang ito kasi ano na.
Hindi na lang Medyo mataas po kasi yung aming lakad. Okay, simulan muna natin. Kamusta ang pag-aaral niyo, Yoy?
Okay lang.
Top 1 ka na? Okay, congratulations. Palakpakan niyo si Yoy. Sino may honor?
Lagyan ko ng alugbati.
First grade. Aba, magaling pa si Jennifer, oh. Survey ka. Top 3. Ikaw, Jimmy. Ano honor? Okay lang yung wala. Basta mag-aaral lang mabuti sa susunod, ha? Okay. Sino top 1? Siya lang? Oh, bakit naiyak si Jimmy? Ay, Diyos ko po. Masama pakiramdam? May lagnat ka? Pumasok ka sa school? Wala. Okay, okay ka lang? Uminom ka
Wala pa ako. Magic Sarap na yan.
Uminom ng tambal? Ano ininom mo gamot? Paracetamol?
Lagyan natin ng cubes. Broth cubes. Pork.
Gusto mo magpahinga sa tulog? Sige, ititingnan natin ang
Magic Sarap. Lagyan ko pa ng sabaw.
Face mask. Sino may face mask dyan? Maro? Oh. Uso kasi ngayon yung lagnat eh.
Mga kulo. Lagyan natin. Naa to'y asin, Maria, gibutang to diri. Kita ka?
May sakit po yung
Asan ang asin? Lagyan natin ng asin.
Kay Tita Elisa Johnson for the month October. Bigyan natin yung kanyang 5,000. Binigyan mo ba na yung 1,000?
Opo.
Okay, lahat po kasi sila, in-advance ko ng 1,000 kasi delay ang kanilang allowances. Kasi kami po ay maraming pinuntahan at inaantay ko ang bawat isa sa inyo para kayo matuto. Pag delay ang allowances, sir, baka pwedeng ipadala through GCash. Walang nagaganon sa akin. Ha? O, tinitingnan ko lang kayo, tingnan nyo na delay. Ha? Okay? O, mamaya. Kausapin ko kayo mabuti. Kasi ko lang si Jimmy kasi may sakit siya. Hindi rin ako tambal na. Ano ininom mong tambal? Paracetamol? Okay. So, ito ay galing kay Tita Elisa Johnson. So, nilis natin yung 1,000. Hindi naman ako through GCash na ibinigay sa inyo.
15 peso.
Binigyan ko kayo ni Yoyoy. Binigyan? Magsabi ng totoo, baka hindi ko binigyan eh. Ha? Oh.
Mga kapobre, natin.
Sakit, inom ng gamot. Dapat kasi susunod na balik ng
Ilagay na natin ang alugbati.
Na iinumin ninyo. Ang tambal, pag nandun ninyo, hindi pinababayaan.
Alugbati. Sa munggo.
Ha? Okay, kailan ulit ang exam?
Ngayon.
Second reading?
Buboy. Ayan.
Galingan nyo ha. Ang project na sinasabi mo, ano?
Sarap. Takpan muna natin. Pagkatapos, may ilalagay pa ako. Hintayin.
Pwede nyo naman sabihin sa amin.
Kapobre, lagay natin ang chicharon.
Hindi nahirapan, Rebecca? Nahirapan? Ikaw? Nahirapan ka? Ha? Hindi? Oh, very good.
Kamamshi, oh.
O sige.
Luto na.
Pagbutihin nyo lang yung pag-aaral.
Yung munggo.
Ha? Okay, pagka
Mga kamamshi, kay mangaon na mi.
December, exhibition, presentation, ang inyong ipapakita sa
Munggo, ginisang munggo, subak ay chicharon.
Kayo kumpleto dapat ha.
Overload chicharon.
Ha?
Tingnan niyo, mga kamamshi.
Kung ano lang yung nandyan, kaya ninyo. Ha? Okay? So, dapat nagpa-practice na kayo pagdating.
Overload chicharon.
Ha? Okay. Sige. Bili kayo ng bigas.
Pagtugtong pa lang ng telepono nila sa bahay,
Mga kapobre, kaon. Karon kaon na, magdungan na mi tanan, kumpleto na pud mi.
Dito, di mo kami dito. Oh. Bay. Maria, bay, basin mo.
Special dito sa na ito po ay
Isda mo. Sobrang mo sa adlaw.
Baso.
Mana na na. Unta?
May special guest tayo syempre dito sa Lipa, galing pa tayo ng Davao City. Ang ating minamahal na kaibigan na sa Chevrolet.
Aso. Isda mo.
Ano?
Dira, dili ra tabang, marag tabang. Okay ra?
Pero,
Yan.
Naka-income na po na siya, no?
Hmm.
Ha nga. Bukan din?
Hmm?
Dili. Taras kon na. Dili lain na.
Di ba sa kanya?
Ali pa.
Oh. Katong inggit ilang kapitbahay.
Itong gisulod sila.
Ang kontrabida pa dito ato si ano.
Ban. Mangga.
Ano ikaw?
Hmm? Di ka mukha ko pa ni? Mangga? Ha? Lagi mo sa. Nagsa na mag-vitamin? Pero, na. Inom ron. Ikaw pa ni. Ganda. Asa di pa basta? Na mag-schedule na ka. Tapos ka magpa-schedule.
Nabuho na po?
Hmm? Pa-appoint na ka.
Wala ba ano ni?
Pa-appoint na ka. Okay. Basta. Mangga, mga kapobre. Lahi jud ang karabaw, mas lami yung karabaw tamis, no?
Unit.
Hmm? Senyorita man eh. Lagang. Pero ka mag-less og sugar, okay na ni. Ay. Di kay tamis. Bye, mga kapobre. Thank you for watching.